Oo, mayroon pang ibang pamamaraan para ma-enjoy ang pagpapamasahe. Narito ang ilan sa mga ito. Isa, wellness services sa iba't ibang massage spa. Maaaring magkaroon ng iba pang mga serbisyo sa kalusugan at kagalingan bukod sa mga pagpapamasahe. Ito ay maaaring kasama ang energy healing at Reiki na naglalayong maibalik ang balance ng enerhiya sa katawan. Ang mga tradisyonal na spa ay nag-aalok din ng iba't ibang mga pagpapaganda tulad ng facial treatments na naglalayong mapabuti ang kalidad ng balat. Dalawa, mga teknik ng pagpapamasahe. May iba't ibang mga teknik ng pagpapamasahe na maaaring subukan upang ma-enjoy ang iba't ibang mga karanasan. Ilan sa mga ito ay ang Swedish massage, hot stone massage, aromatherapy massage, deep tissue massage, at marami pa. Ang bawat teknik ay may sariling benepisyo at naglalayong magbigay ng kaginhawahan at pagpaparelax sa iba't ibang bahagi ng katawan. Tatlo, paghahanda sa pagpapamasahe. Ang tamang paghahanda bago ang pagpapamasahe ay mahalaga upang mas ma-enjoy ang karanasan. Ito ay maaaring kasama ang tamang damit na isusuot, pag-inom ng sapat na tubig, at pag-relax bago ang sesyon ng pagpapamasahe. Ang paghahanda ay nagbibigay ng pagkakataon upang maging mas komportable at marelax habang nagpapamasahe. Mahalaga na pumili ka ng mga pamamaraan na akma sa iyong kagustuhan at pangangailangan. Maaari kang magtanong sa mga massage spa para sa iba pang mga serbisyo at mga teknik na available.
Our red basket has the number 1 on it.